Paano nakuha ng Amerika ang Pilipinas? Kasaysayan ng mga Amerikano sa Pilipinas, eighteen ninety-nine hanggang nineteen forty-six. Ang kasaysayan ng Pilipinas sa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano ay puno ng mga kaganapan na nagbukas ng mga bagong yugto sa buhay ng mga Pilipino. Mula sa pagsisimula ng kolonyal na panahon hanggang sa pagkakaroon ng kasarinlan, ang mga pangyayaring ito ay may malalim na epekto sa lipunan at kultura ng bansa. Sa artikulong ito, susuriin natin ang mga pangunahing kaganapan mula eighteen ninety-eight hanggang nineteen forty-six na humubog sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang Kasunduan ng Paris at ang simula ng panahon ng Amerikano. Pagkatapos ng digmaang Espanyol-Amerikano, isang mahalagang kasunduan ang pinirmahan noong eighteen ninety-eight. Ang Kasunduan ng Paris ay nagbigay daan sa pagbabayad ng dalawampung milyong dolyar mula sa Estados Unidos patungo sa Espanya kapalit ng mga teritoryo, kabilang ang Pilipinas. Ang hakbang na ito ang nagmarka ng simula ng kolonyal na panahon ng Amerika sa Pilipinas. Pagbabayad ng twenty dollars milyon. Pagkakaroon ng bagong pamahalaan. Pagbuo ng mga lokal na gobyerno. Pagpapatayo ng mga paaralan. Paglikha ng mga hukuman. Ang pag-asa ng mga Pilipino at ang reaksyon ng Amerika. Sa simula, ang mga Pilipino ay nag-isip na ang mga Amerikano ay mga kaibigan na tutulong sa kanilang pakikibaka para sa kalayaan mula sa Espanya. Ngunit sa pananaw ng mga Amerikano, ito ay isang pagkakataon para itaas, sibilisahin at ipahayag ang Kristyanismo sa mga Pilipino. Noong Agosto taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, itinatag ng mga Amerikano ang isang militar na gobyerno sa Maynila. Ang unang Republika ng Pilipinas. Habang ang mga Amerikano ay nagtatayo ng kanilang pamahalaan, ang mga rebolusyonaryong Pilipino ay nagdaos ng eleksyon para sa isang asambleya. Ang layunin nito ay ang pagsulat ng isang konstitusyon para sa bagong estado. Noong ikadalawamput isa ng Enero taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, ang unang Republika ng Pilipinas ay opisyal na naitatag. Ngunit, sa kabila ng mga pagsisikap ng mga Pilipino, ang mga Amerikano ay nag-isyu ng isang proklamasyon na nagsasaad ng kanilang kontrol. Ang Digmaang Pilipino-Amerikano. Ang tensyon ay tumaas at nag-umpisa ang digmaan noong ikaapat ng Pebrero taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, nang maglunsad ang mga Amerikano ng atake sa San Juan. Ang pamahalaan ni Emilio Aguinaldo ay nagdeklara ng digmaan laban sa Estados Unidos noong ikalawa ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam. Sa kabila ng kanilang determinasyon, ang mga Pilipino ay hindi handa para sa isang tradisyonal na digmaan. Mga armas, bows at arrows. Paglipat sa guerrilla tactics. Paglikha ng mga kampo ng mga sibilyan. Pagtaas ng dami ng mga namatay dahil sa sakit. Mga estratehiya ng digmaan at mga epekto nito. Ang mga Amerikano ay nagpatupad ng mga estratehiya para sugpuin ang rebelyon.
Ang mga kampo para sa mga sibilyan ay itinatag upang protektahan sila mula sa mga guerrilla. Sa kasamaang palad, ang mga kondisyon sa mga kampo ay masama, at mas maraming Pilipino ang namatay mula sa mga sakit kaysa sa digmaan. Sa ilalim ng pamumuno ni General Arthur MacArthur, idineklara ang batas militar noong ikadalawampu ng Disyembre taong isang libo't siyam na raan. Pagbuo ng pamahalaang insular. Matapos ang digmaan, ang mga Amerikano ay nagtatag ng isang uri ng pamahalaang territorial na tinawag na Insular Government. Layunin nito na ihanda ang Pilipinas para sa kalayaan. Noong nineteen oh seven, nagkaroon ng halalan para sa isang asambleya na naging mababang kapulungan ng bicameral legislature. Pagpasa ng mga resolusyon para sa kalayaan. Philippine Autonomy Act noong nineteen sixteen. Pagkakaroon ng eleksyong Senado. Ang daan patungo sa kalayaan. Noong nineteen thirty-three, pinayagan ng pamahalaang Amerikano ang isang timeline para sa kalayaan ng Pilipinas sa ilalim ng Philippine Independence Act. Ang bagong konstitusyon ay nagkabisa noong ikalabinlima ng Nobyembre taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't lima, at ang Pilipinas ay nakatakdang makamit ang kalayaan noong ikaapat ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim. Ang pag-atake ng Hapon at ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga pangarap ng kalayaan ng mga Pilipino ay naharap sa hamon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Noong ikapito ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, ang pag-atake ng Hapon sa Pearl Harbor ay sinundan ng pag-atake sa Pilipinas. Ang mga puwersang Amerikano at Pilipino ay pinagsama sa ilalim ng kontrol ni General Douglas MacArthur. Pagkakaroon ng gobyernong nasa ibang bayan. Pag-set up ng Philippine Executive Commission. Paglahok ng mga guerrilla sa laban. Ang Bataan Death March. Matapos ang mga labanan, ang mga sundalong Amerikano at Pilipino ay napilitang sumuko at dumaan sa Bataan Death March. Ang malupit na paglalakad na ito ay nagresulta sa libu-libong pagkamatay dahil sa kakulangan ng pagkain, tubig, at pangangalaga sa kalusugan. Ang pagsasauli ng kalayaan. Noong Oktubre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't apat, bumalik ang mga Amerikano sa Pilipinas sa ilalim ni General MacArthur. Ang mga guerrilla ay nakipagtulungan sa mga Amerikano upang labanan ang mga Hapon. Isang mahalagang labanan ang naganap sa Leyte Gulf, na kilala bilang pinakamalaking labanan sa dagat sa kasaysayan. Ang pagbawi ng Maynila. Noong ikatlo ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, sinimula ng mga Amerikano ang kanilang operasyon upang bawiin ang Maynila. Ang labanan ay tumagal ng isang buwan at nagdulot ng malaking pinsala sa lungsod at sa mga sibilyan.
Sa kabila ng mga pagsubok, ang mga puwersang Amerikano at Pilipino ay nagtagumpay sa pagbawi ng Maynila sa kabila ng mga pagsubok. Ang pagsasakatuparan ng kalayaan. Sa wakas, noong ikaapat ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, ipinagkaloob ang kalayaan ng Pilipinas. Ito ay isang makasaysayang araw na nagmarka ng pagtatapos ng kolonyal na pamamahala ng Amerika at ang pagsisimula ng isang bagong yugto para sa bansa. Ang mga Pilipino ay nagdiwang ng kanilang kalayaan, ngunit dala ang mga aral mula sa nakaraan. Conclusion. Ang kasaysayan ng Amerika sa Pilipinas mula eighteen ninety-nine hanggang nineteen forty-six ay puno ng mga pagsubok at tagumpay. Mula sa mga digmaan hanggang sa pagbuo ng pamahalaan, ang mga kaganapang ito ay nagbukas ng mga pinto para sa kalayaan ng Pilipinas. Sa kabila ng mga pagsubok, ang mga Pilipino ay nagpatuloy sa kanilang laban para sa kalayaan at pagkakakilanlan. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, paki-like and share ang video na ito. Mag-comment ka na rin ng kwento na gusto mo at gagawa natin ito ng video.